Once na pumasok kayo sa isang relasyon, gawin niyo po yung nararapat. Gumawa po kayo ng tama. Mas okay na na siya itong gumagawa ng mali basta ikaw is gumagawa ka ng tama. Kasi kung sino po yung tao na may nagagawang kamalian is siya rin po ito yung makokonsensya. Yes, tandaan mo yan, utol. So kung ngayon na alam mo mismo sa sarili mo na wala ka namang nagawang kasalanan, wala ka namang pagkakamali, pero ito, niloko ka, nang abuso pa, namimihasa, and then initsapwera ka, yes, is wala ka dapat ditong uh, ikakatakot. Ha, na siya dapat itong matatakot. Na siya dapat ito talaga yung matatakot na baka someday ay wala na siyang matatagpuan na kagaya mo. Kasi uulitin ko, utol, hindi po lahat-lahat ng tao ay loyal. Marunong magtrato, marunong magpahalaga, ha, or tapat. Yes, kasi karamihan sa ngayon, lalong-lalo na talaga sa society natin sa ngayon is karamihan marunong nang magsinungaling or sadyang nagsisinungaling na.